Independence Day man, araw ng kalayaan, ang mga pinriso pakanog lechon.
Ay.
<laughs>
Kalayaan na to, anas tanggong na.
Tanggong na.
Kalayaan na.
<laughs> La, kabawa na sa City Jail. Magandang morning, mga boss. Isang maulan araw. Kahapon na po ito. And buti naman nakapagkatay kami ng hindi pa buhos na buhos yung ulan. Pero hindi namin tinahi, mga boss, last night. This morning na po. Mga bandang alas 3 kami nagsimula. Then meron tayong 29 to 30 heads today. June 12 po. Araw na Huwebes. And bukas meron tayong 30 plus. And the next day, meron tayong 20 plus. And sa 15, meron tayong 50 plus. Kaya napakaabala po. Pasensya na kung hindi tayo makapag-update sa ating YouTube na video, mga boss. So, ito yung pinakamaagang belly. Yung mauna. Hindi na doon. Tapos na rin. Nagpakapagpunas na ng camel and start na rin maglingas ng bandang alas 6. Pistahan kasi ng ano po, yung karatig barangay namin bukas. And sa Luway po, sa Holy Concepcion. Meron din yung fiesta doon, mga boss. Yun yung whole town, kaya napakarami. Marami na akong na ano po, hindi tinanggap. Na pasensya na, mga boss. Talagang kulang pa kami sa ano po, yung aming mga kagamitan para tumanggap ng pangmaramihan. So nasa 50 lang talaga yung sagad namin. 50 to 50, 50 to 60 kapag ka ganyang mga malalayo na ho. So maraming pasensya sa mga taga Sikatuna, pasensya rin sa Duay, sa La Montaña, sa mga hindi ko tinanggap. Sorry, mga boss. Maulan pa rin. Nga nangabali ang mga langka. Sa lakas ng ulan, mga boss. Yan, mga bunga. Gugulayin namin yan. Ito na lang, hindi tumama dito. Nilinis ako kahapon, boss, kaking malaking bagsak na ano dito, mga boss. Sanga, dalawa. Tapos may nagtumbahan pa na poste doon sa harap. Yung mga wire pa doon sa harap, mga boss. Ayusin pa ng ano yan. Sir Fred. Ito. Okay. 5 minutes, salang tayo, mga boss. Morning na walay palaman eh.
Kani may nay palaman.
Ah. Pila tanan?
145, 145.
Ah. Malunggay.
Pangalawang ano po, pangape. Pamahaw na ba mga undo? Boss!
Kapoy ko ron.
Ha?
Kapoy.
Yan naman ang wakas kater.
Uy, paldo.
Mao.
Pibili.
Yan. Tingnan 19 heads po today mga boss. 19 heads plus 1 head, 20 heads. <laughs> Pangbuak siak namin yan. 95 kilos, Mr. Ikab. Buak siak. <laughs> So yan, naka ano po, almusal na lahat. Tayo na lang mga boss. Last, last, kara ka? Jinad, dito yan pag ano mga boss, pag ganitong may volume order para may pangbaon sa pasukan. Next week, pasukan na. Yori din, pasukan na mga boss, mga backup dancers namin. Tuwing ano po, busy day. Ulan na naman. Yan, marami na rin na balot doon mga boss. Rainy day. Pinakintab pa ni Pastor. For pick up. Dahil natapos na yun yung morning natin na boss. Na batch sa ano po, afternoon nga, na-start lang magtahi. Magsara. And then by 1 p.m. mag ano, katay. So ayan. Gawa pa ako ng name tag para sa order bukas, mga almost 40 mga boss. Almost 40 heads sa morning na batch. June 13. Yan, isang dusin ng lechon na naman mga boss. Paunto na po yan. City jail. Karga na lahat sa elf. Unsi ra ba kabuok na? Si Mandala yung kabawan. Kabawan na prisuhan sa City Jail? Sa City na. Oo, dala na na. So, pakanon na ito mga priso?
Bawang.
<laughs>
Litsunan pa.
Independence Day para sa mga araw ng kalayaan ni ay. Oy, Independence Day may araw ng kalayaan sa mga pinriso to pakanog litson. <laughs> Oo. Yan karton na na na. Tedlokan ni wanon man yan to. Ay. Oh.
Ay, patong patong sing.
Ay, kuan mga bali.
Tapok, pako.
Are nare ayaw mo butang da sa lubot kay inig untol dia, balik jud na dire nare oh, forward nare dia. Naman dia ag impact na ang lubot god. Independence Day, araw ng kalayaan ng mga priso, pakanog litson. Ilan naman na? 2, 4, 5, 8. Duha rin ko ang. Duha na lang. Ya Mar, siya Mar. Na po, usari ko ang. Laman loob, laman loob. Ah, ma'am. Pick up ng ano, na 45 kilos.
Ron ron.
Independence Day man, araw ng kalayaan ng mga pinriso, pakanog litson.
Ay. Kalayaan na to anas tanggong na.
<laughs> Tanggong na.
Kalayaan na.
La, kabawa na City jail. <laughs> Kuya, kuya.
Amo na.
Oh, wala na.
Tanggong yon.
Daliin ninyo kay pa mo uwan. Peligro mo uwan na. Ina nga, mao na natanan. Sa 13, gikuha naman ang isa. Oh. 12 man na, ikuha naman ang isa, 11 na lang. Mao na tanan. Balag unsa ibilin niya to. Oh, laman. Snacks, snacks, snacks. Uy. Kab. Memo.
Gusto mo na. Gusto kayo.
Tupay ihaw. Toy, toy, gano'n yan, ihaw, toy. So ngayong hapon, mga boss, yan. Yan yung ating afternoon batch. Bago pa lang natapos mapatamaan. And yung iba is bala pa sa pagkatay para sa mamayang ano po, gabi na tahi. Kape na naman, kape, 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 kape. Paano doon na pa may suman na doon kandong. Yan lang yung uling natin, mga boss. Meron pa tayong ano po, 14 saka 15. Bukas, 13 pa lang. Kulang so tayo ng mga ano po, kahit 40 sacks. Mga yan, mga tanglad namin. Dami.
Butchok. Tabang doy. Huy, hi ka huy sa akong vlog huy. Hi huy. Hi ka na be, hi nila be. Hi. Say hi ba?
Hi.
Kasi nag-school na ka next week. Ha? Unsa na ka grade? Anong grade?
4?
Ha?
8 4?
Grade 4, grade 1 pa gani ka?
8.
Kakon ka ha? <laughs> Ha. Okay. Meron pa silang kinatay doon, 20. Oh. No, kasi tayo yung total of 35 heads bukas, mga boss. Mar. Pina. Alas. Yan, dandaan na ng dispose po. Okay. Okay. Apa isa buto no? O, duha? Duha na lang. Dalawa na lang yung bubunutan, mga boss. Okay. Tapos din, mga boss. Yan. Uy! Inihaway na boss Pikas, loy. Inihaway na sila. Yan. Ready for pick up. Relax. Mga 3 hours dahil bandang alas 7. Continue sa pagkatay. Noon pang 15 pagkatayan po. Diretso tahi na yan, mga boss. Para may punta pang mall para makuha ng mga stock. Mga ricados. Mga seasoning, mga boss. Para hindi kami magkulang mamayang gabi. Vamos, vamos, vamos.
Una, gamay na lang.
Hmm? Ano man? Sa kaber? Pero, napay daghan siguro eh. Asoy. Ikab, mga boss. Sagwa na kayo. <laughs> So hanggang dito na lamang po sa araw na to, mga boss. Ang isang masaganang masaganang pamamayo. Paalam, bukas. Yan, di pa kami magpapahinga, mga boss. Patuloy pa rin po mamayang gabi. Till next video, paalam. Paalam, oy!
Eh, paalam.
Paalam, paalam.